Mga madlang people, yan ang susubukan hulaan ng ating napakagandang bisita ngayong araw. Here she is, Kapuso actress and Gen Z royalty. Welcome, Cassy Legaspi!
Cassy Legaspi bumisita at nakisaya sa It's Showtime, mga hosts ng naturang show todo ang pangangasar at panunukso kina Cassy at Darren Espanto. Nitong nakaraang Biyernes, December six ay muling nagsama sina Cassy Legaspi at Darren Espanto sa longest noontime variety show ng Kapamilya Network na It's Showtime. Special guest nga si Cassy Legaspi sa naturang show kung saan ay isa si Darren Espanto sa mga hosts nito. Hindi naman lingid sa lahat ang nakaraan ng dalawa kaya naman maging ang mga It's Showtime hosts ay hindi napigilan ang kiligin at ang todo panunukso sa dalawa. Napuno pa ng hiyawan sa loob ng studio nang biglang humirit si Vice Ganda ng winelcome nito si Cassy at sinabing welcome to Especially for You na dating segment nila kung saan ay pinag-uusapan ang mga nakaraan ng dati ng magkarelasyon. Marami namang CasRen fans ang muling kinilig sa dalawa dahil kapansin-pansin na tila nanumbalik ang pagiging close at malapit ng dalawa kung saan ay mapapanood ang kanilang iilang pangaasar at kulitan sa naturang show. Narito ating panuurin ang mga videos na naibahagi.
Mga madlang people, yan ang susubukan hulaan ng ating napakagandang bisita ngayong araw. Here she is, Kapuso actress and Gen Z royalty. Welcome, Cassy Legaspi! Hi, Cass! Ayan.
Ay, oh, oh, saan kayo pupunta? Saan kayo pupunta?
Kaya mo yan! Focus muna kayo.
Hi, Cassy. Welcome to Especially For You. Charot, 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 charot.
And of course, before anything else, Cass, bumati ka muna sa madlang people.
Irene, kayo po ang ano, madlang partner niya, Cassy, for today.
I Eileen.
Yeah.
Eileen.
Eh, nakalagay Irene, no?
Irene.
Hindi,
Irene.
Oh.
Eileen daw.
Eileen.
Eileen. Eileen.
Eileen pala, Eileen.
Oo. Unang pabasa, pahamak ha.
Eileen. Eileen po.
<laughs> Pabasa, pahamak.
Espanyol. Espanyol.
I. Eileen.
Eileen.
Opo.
Eileen.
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 Eileen, the children of future.
Eileen.
Yun!
Eileen, taga saan po kayo, Eileen?
Santa Mesa.
Sa...
Espanto. Nagdo-double check ako, sorry.
Oo.
Okay.
Oo.
Yeah.
Kailan birthday ni Cassy?
January...
Eyo!
Ano?
<laughs>
Bakit? Bakit?
May twenty-four.
January!
Ay!
Ay.
Ay.
Oy, alam mo.
Okay ang birthday ko.
Oh, January
Darren. Mm.
Eh, kunwari pa.
Ano? Try mo yung Feb.
Pa.
Mag-Feb ka naman.
six. Tama ako.
Oh, kaya
Grabe ka.
January
anim nyo, kailan?
Ay,
Ha? Anniversary ng panaderia natin. Kailan ba anniversary ng panaderia natin? Okay, meron tayong mga case dito. At paki-explain kay Cassy.
Uy, yung last hindi pa nagpakilala yung pangatlo.
Ay, wala pa ba?
Di ba?
Hindi naman siya eh. Yung, ay, okay na. Ay, di pala siya.
Ano yan? Ano yan? Ano yan?
Nag-toothbrush si Darren.
Oo!
Oy! Kasi syempre yung bata, nagtutoothbrush naman siya lagi.
Oo!
Pero syempre pag madalian, kumakain, tapos tatakbo na kami sa studio, hindi siya tumakbo agad.
Oo!
Nag-toothbrush muna siya.
Alam mo kung bakit?
Ah, grabe naman.
Bakit? Bakit?
Kasi nagkape ako this time before the, the breadwinner segment.
O, eh, ano naman?
Eh sabi nila bigla na host ako. Alam ko na kung bakit ako host ngayon. Ayan, dahil sa
Kulang, wala si Bong, wala si Bong, wala si Kim Chiu.
Ito nga.
Parang sinasabi mo naman, pinapersonal ka namin.
Eh, eh usually kasi nagkakape po ako pag nandyan na, ano, kumakain ng tinapay sa
Oo.
Hindi mag...
gilid.
Pawis na pawis yung mukha niyo.
Pinapawisan ka, Marzan, Marzan.
Hindi pa ako ng jacket ngayon.
Kausapin mo na si Cassy.
Yes, of course, Cass, welcome to Showtime. How does it feel for you to be here?
Ay, taray, formal hosting, corporate. Corporate.
Yes, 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 yes.
Yung ate mo pag dito madaming ginagawa, pagpahinga na, masakit na na naman ako.
Oo.
May concert pa ako mamaya sa Candon, Ilocos Sur.
Yes.
Wow!
Ilocos Sur ba yun? Tama?
Oo, Ilocos Sur. Ilocos Sur.
O, basta sa Candon, magkita-kita tayo direct may concert. Ay, di, magtatangga ako dyan sa probinsya. Nang ay may pasingit ako in the morning.
Pero for now, you have to rest your voice.
I will rest my voice.
Yes.
Darren, please.
Okay, eto na.
Darren with feelings.
Eto na nga, madlang people, yan ang susubukan hulaan ng ating napakagandang bisita ngayong araw. Here she is, Kapuso actress and Gen Z royalty. Welcome, Cassy Legaspi! Hi, Cass! Ayan.
Ay, oh, oh, saan kayo pupunta? Saan kayo pupunta?
Kaya mo yan!
Hi, Cassy. Welcome to Especially For You. Chat, charot, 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 chat, charot, charot.
And of course, before anything else, Cass, bumati ka muna sa madlang people. Ayun na. Ito na, chance mo na to.
Kailangan before, before anything
Matagal niya nang gustong gawin to.
Wow, pawis na pawis yung ilalim ng ilong.
else.
Hindi. Oh, go na. Kaya mo na yan. Hindi sa
Oh my gosh, ito na. Wait lang, bakit?
Go!
Okay, sorry, sorry.
Samahan mo daw siya, Darren. Samahan mo siya, Darren.
Oh, sige, sige, sige. Dito lang ako, moral support. Go, Cass!
Support. Okay! What's up, madlang people?
Parol muna natin.
Ang formal mo!
Ano? Bakit? Bakit?
May twenty-four.
January?
Ay!
Ay.
Ay, alam mo.
Okay lang birthday ko.
Oh, January
Darren. Hmm. Eh, kunwari pa. Try mo yung Feb. Mag-Feb ka naman.
six. Tama ako.
Oh, kailan, anin nyo, kailan?
January.
Ay!
Hindi, pero tama na kasi tama.
Nakakainis ba? Di ba ganyan yung ginawa mo sa amin? Pinahulaan mo kami ng salita, hindi mo naman, hanggang ngayon hindi mo nga rin alam.
Oo, oh, ulam.
Sabi ni Eileen kanina, one din. Pero yung madlang people, hello po! Ayan.
Benaki, Benaki.
Halika dito para marinig ka pa. Ayan, out na tayo.
Ayoko na baka utusan niyo ako. Yung itsura niyo, baka utusan niyo ako, dahil eh. Coffee shop tayo, no?
Sino?
Ay, dito ba tayo?
Yeah.
Ba't, ba't yung ibang guests walang
Coffee shop.
Wow!
upuan?
Alin?
Yung ibang guests walang upuan.
Eh, wala silang masyadong relasyon.
Three, two,
Wow, pawis na pawis yung ilalim ng ilong.
Oh, go na. Kaya mo na yan. Doon ka sa gitna.
Oh my gosh, ito na! Wait lang!
Go!
Samahan mo siya, Darren. Samahan mo siya, Darren.
Ah, sige, sige, sige. Andito lang ako, moral support. Go, Cass!
Moral support. Okay! What's up, madlang people?
Kasi may kinakwento si Ann. Kasi ka-picture na commercial bago ito.
I love it.
May football sa aming isko.
Great minds think alike talaga.
Yes! Diba? Pretty faces think alike. Pretty faces. What's up with the...
Lalo pa, nineteen days na lang ang natitira at Pasko na!
Pasko na! Joke lang, joke lang.
Yeah, joke lang.
Okay. So, uh, breadwinner po kayo?
Yes po.
Oh, yes. May mga kakilala ka bang breadwinners, Cassy?
Mm, parents ko po.
Hmm.
Yeah.
Tapos ngayon si Eileen.
Yeah.
Kilala mo na.
Tatlo na silang kakilala ngayon, Cassy.
Tatlo na.
Di ba?
Grabe naman yung suot ni Andrea.
What's up, madlang people?
Yes! Grabe naman yung abs. Nahiya ako sa tinapay ko. And Kuya Jhong Hilario, Madlang people!
Sabi sa'yo, dadating din sila eh.
Ah, parang ayoko kumain ng tinapay tuloy. Ah.
Bubuha tayo, pupuan. Apat, apat.